Mga talagang batikanong magagaling sa alahas. Ang ginto mo, dilaw, kaya po namin gawing puti sa harap mo yan. Hindi po magic yan. Totoong buhay po yan. Kasi yan po ay alam ko.
Lamang ang may alam.
Okay, kumusta po kayo mga kaibigan? Sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nakasubscribe, at sa hindi pa naman po nakasubscribe, baka pwede pong pakipindot niyo po ang subscribe, pakipindot niyo din po ang bell button, lagay niyo po ay all para update po kayo sa lahat ng videos. Kung magugustuhan niyo po, pakilike na din at pakishare. Kung may mga katanungan, sulat po kayo sa comment section po dyan sa ibaba. So sa video po natin ito ay ituturo ko po sa inyo yung mga tips. Ano po? Yung mga tips kung paano ka hindi mapepeke o paano ka hindi masisindikato ng isang mga gumagalang alahero o kahit sa pwesto. Ano po? Dahil po sa aking karanasan, marami akong kasama dating mamimili ng alahas nung hindi pa po ako ganun kabihasa mamili ng alahas. Ako po ay sumasama sa mga kakilala ko, nakilala ko sa iba't ibang lugar. So, nakita ko po na ang iba ay talagang gumagamit po ng maraming tricks, marami pong technique, maraming dirty tactics, ano po, para makapanloko lamang po ng isang magbebenta ng alahas. Halimbawa, ako yung may-ari ng alahas, ibebenta ko yung aking kwintas na gold. Marami pong paraan ang mamimili ng ginto, pilak, upang iyan ay makuha nila ng mura. Minsan nga po eh, sinisira pa. Sasabihin ko po sa inyo ha, kaming mga alahero, yung mga talagang batikanong magagaling sa alahas, ang ginto mo, dilaw, kaya po namin gawing puti sa harap mo yan. Hindi po magic yan. Totoong buhay po yan. Kasi yan po ay alam ko, ngunit hindi ko po ginagawa kailanman sa mga naging customer ko. Kasi ang katuwiran ko, kung mabibili ko ang alahas mo, mabibili ko sa paraang tama, hindi sa panloloko. Ano po? So, kami pong mga alahero ay, halimbawa, binenta mo yung iyong kwintas, o baka bibili mo tong kwintas ko, gold. Ang gagawin po niya mag-aalahas na yan, hindi ko nilalata, yung iba lang. Ito ay tips ko lang sa inyo, mga tip para po kayo makaiwas. So, meron pong mag-aalahas na kapag ka pinunasan po ng basahan, hindi po pwedeng walang basahan. Dahil yung bertod po ng pampaputi ay nakakapit po yun sa basahan. Pag pinunasan, pak, yung dilaw mo magiging puting-puti.
Kahit na sabihin mong gold yan. Tapos sasabihin nila gold plated lang or peke. Meron nga pong kwento niyan eh. Yung nung ako ay gumagala pa, abot kami ng Bicol, kung saan saan. Merong isang babae. Dahil po talagang naging customer ko po yung nagpagawa ng relo eh. Sabi sa akin, galit na galit siya, ikaw bagay taga saan? Kasi may binabanggit po sila, may minimension silang tao na kung anong bayan. Ano po, hindi ko na po sasabihin sa inyo. Sabi ko, bakit po? Kasi may bininta akong kwintas na ginto, ay niloko ba naman ako? Sabi ko, bakit ano pong ginawa? Eh, pinaputi. Tapos sabi, fake daw. Sabi ko, ano pong ginawa nyo? By di, nakipagtalo ako sa kanya dahil alam ko namang tunay yun dahil nagbenta pa ako ng dalawa kong baboy para lamang yan ay mabili ko yung alahas na yan. So, ang ginawa daw niya, nung hindi sila magkasundo, pinabarangay niya. Ah, nagbayad talaga <laughs> yung mamimili ng ginto pilak. Kaya po kapag ganyan po ang encounter, halimbawa alam mo naman ang alahas mo talagang tunay at bigla pong sinira, pinaputi, ipabarangay mo talaga para po magbayad at matauhan. Okay? Pangalawa, o yung technique po naman para bumalik po yung kulay. Hindi naman masisira po yan eh. Halimbawa, pinaputi niya. Tapos ay hindi mo binigay sa presyong gusto niya at tinaasan mo. So, halimbawa, hindi ka nagkasundo, madali lamang po ibalik ang kulay ng kulay puting alahas. Pinaputi mo. Kumuha ka lamang po ng lighter. Hawakan mo ng pliers. Pasuhin mo po ng lighter. O, sunugin mo lighter. Maya-maya makikita mo habang umiinit, bumabalik po yung pagkakadilaw niyan. Yun lamang po ang technique niyan. Pangalawa, na dirty tactics po sa mga alahas. Ito po ay tinuturo ko sa inyo para kung sakali man maka-encounter kayo ng ganitong mga tao, ay hindi po masayang ang inyong alahas. Bibigyan po kayo ng tip kung paano malalaman ng isang tao ay marunong gumawa ng ganyang dirty tactics. Ano po? Lagi po yung may hawak na basahan. Opo. Tapos ikukuskus po sa iyong alahas. Pangalawa, ay tingnan mo rin po yung kanyang pananalita, yung kanyang pagkilos, yung kanyang paggalaw. Kasi alam niyo po ba ang tao, mababasa mo sa kilos at galaw, sa mata at sa pananalita. Makikita mo po yan. So pangalawa po naman na dirty tactics na alam ko, inuulit ko po sa inyo, hindi po natin ginagawa ito. Yung iyong alahas po ay pwede kong paitimin. Kahit pa sabihin mo 24K yan.
Pag yan po ay nilagyan ko ng asido, magiging kulay uling po yan. Ano po yung nilalagay sa asido? Dalawang klase ang nilalagay doon. Kailanman ay hindi ko po ituturo. Sa akin po ay may ilang tao na natuto po sa pag-aalahas. Kasi siyempre, nung gumagala ako, may helper po ako niyan eh. Yung iba po natuto na at may mga shop na din po sila. Pero kailanman, hindi ko po tinuro sa kanila yung mga alam kong maruruming teknik. Bakit? Dahil hindi ko po ginagawa. Baka mabaril ka pa ng may-ari ng mamaya pagpunas mo, hindi mo alam eh, bigla kang binaril at alam niyang gold yan, di po ba? Delikado po yung ganyan. Pero may mga tao talagang napakalalakas ng loob, makapanloko ng kapwa, kahit po taya buhay. Pero sa akin, hindi ko po ginawa yan. Napakarami na din pong lugar na napuntahan ko, iniikot ko po yan. So ang gagawin po nila, halimbawa, binibenta mo, tapos po ay siyempre, kikilatisin yan eh. Tapos bubuhusan po ng asido. Pag umitim po yon, ngunit alam mo naman na gold, makatatandaan niyo po, yun po ay ginamitan nila ng dirty tactics. At kung alam mo naman na tunay na ginto yan, at pagpipilitan nila ang kanilang sarili, pwede po kayo maghanap sa barangay. Huwag niyo pong pakakawalan yan. Sayang po ang inyong alahas. Pangatlo, ito pinakamatindi. Pinakamalupit po ito. Halimbawa yung kwintas mo, kahit sabihin mo malaking hibla niyan, pag pinunasan po yan ng basahan ulit, pak, lagot-lagot na po yan. Pag mo sabihin matigas yung alahas mo, at kadi-kadi na yan. Dahil pag ginamitan po yan ng mga chemical na alam namin, na talaga po putol-putol po yan. Pero hindi pong kwentong ganyan, talagang dinimanda din. Dahil alam niya na ang kanyang alahas ay mahal, tunay, at naisasangla pala niya. Ngayon, ay palibasa malaki po ang halaga, ginamitan talaga ng pampaputol, lagot-lagot. O, dinademanda din po sila at nagbayad din po sila ng presyong mataas. Ngunit, paalala ko lamang po sa mga nagbibenta ng alahas. Kami po dati gumagalang, ginto, pilak, gumagawa ng relo, bumibili ng alahas. Ano po? Mag-iingat po kayo sa mga ganyan. Hindi naman po sila masasamang tao. Pakilinawin ko po sa inyo. Hindi po sila masasamang tao. Kaya lamang po, minsan ay masasamang ugali. Makuha lamang po yung alahas mo. Talagang gagawin kahit masamang paraan. Kung hindi mo po ibebenta yung alahas, huwag mo na pong ipagmalaki. Kasi meron mga taong gusto lang ipagmalaki kwintas niya. Oh, ito, magkano bibilin mo? Kaya nagagalit po yung ibang mamimili, naabala mo siya, pati yung gamit niya. Kaya ang ginagawa para makuha, nilalagot. Kaya pag hindi mo ibebenta, huwag mo na ipakita. Bakit mo pa ipapakita? Alam mo na palang ginto yan. Pero kung bebenta mo, ay di, ibenta mo. So, sa atin pong mga tips ay nawa po ay natuto po kayo sa atin. Makatulong po ito sa bawat isa na wala pong alam na kung paano makaiwas sa mga nanloloko na mamimili ng ginto pilak. O yung iba niya, pahabol pa po, yung iba nga sa timbang ka naman titirahin. O yung timbangan na pa ganun. Yan. Kaya mas maganda yung timbangan po talaga digital para po patas ang laban. So yun lamang po at maraming salamat. God bless po ulit.
Lamang ang may alam.